Sa nanumpa na si Heart bilang ah, presidente ng Senate Spouses, wala na ba yung kaba niya?
Meron pa rin. Tanungin niyo siya mamaya. <laughs> Meron pa rin dahil siyempre hindi niya mundo to. Um, wala namang pinagkaiba siguro kung isabak mo ako sa showbiz. Um, marami raming pelikula ang dapat gawin bago, bago ako masanay. So ganun din siguro siya. Sa pagpasok niya, ika nga, bahagya sa mundong ginagalawan ko, sa larangan ng pagtulong o serbisyo publiko. Siyempre, eh halong kaba pa rin palagi.
May mga sacrifices ba siyang gagawin for the...
Hindi maikakaila, ang pinakamalaking sakripisyo bibigyan niya ay oras, panahon at atensyon na ibabawas sa akin.
Anong advice niyo sa kanya? Anong advice niyo sa kanya, sir?
Um, na, na huwag magpa-pressure. Kung ano lang yung kaya, yun lang yung gawin. Wala siyang ibang barometrong susundan kung hindi yung sarili niyang kakayahan. At um, na hindi dapat um, nagpapa-pressure sa anumang pagkukumpara kanino man, nagdaan man o hinaharap.
Umaasa ba ng suporta si Heart sa spouses ng mga napatalsik sa Senate leadership?
Um, ulitin ko, sa pananaw niyo lang yan, sa pananaw ko walang pinagkaiba. Ang mga senador ay senador, pare-pareho kami ng sweldo, pare-pareho kami ng titulo, at hindi ko tinitignan at binibigyan kulay ano man ang nangyari sa nakaraan. At gayon din siya.
Sir, yung modeling career ni uh, Ma'am Heart?
Hoy, may kinalaman pa ba ako dyan?
Yung time kasi niya, di ba parang na- na-discuss niya ba yun?
Alin?
Yung kanyang modeling career kasi it will, opo, di ba pumunta siya sa Paris or ano?
Modeling career. Ako din naman ang pumunta ron.
So hindi maapektuhan yun.
Ano, ano, ano?
Hindi daw maapektuhan yun.
Um, ang hamon naman palagi ay magawa mo lahat ng gusto at kailangan mong gawin ng uh, walang bahid o bawas ng pagkukulang.
Makakapunta pa rin kayo.
Humingi ba siya ng advice? Ano yung project na dapat niyang ibigay ng
Um, mas pag-uusapan nila dapat ng mga spouses yun. Um, um, para yung talagang uh, malasakit at plano manggaling talaga dapat sa kanila. Pag tinanong siguro kami ni Robin, eh, doon lamang kami sasagot, pero hindi kami magbibigay ng hindi hinihiling na payo.